Asa mo gikag kwarta me? Nganong di man gid mo mutingog? Asa ka gikag kwarta dinhi ba?
Gibaligya na among balay.
Unsa gibaligya? Pagsulti mo ba? Unya, ngano magpahilak-hilak man mo? Ikaw nagplano me nga ibaligya ning balay? Unya, unsaon naman ni ron? Wa na tay kapuyan.
Nindota na dini ay. Gani mi, pero mahal kay na oy. Lamian na paliton dini ay. Lami jud, pero aman kay kwarta. Wala kay tinigom dini. Nagihurt ni mama og order sa Shopee. Saya nga ana ay. Ikaw me, na kay pwede baligya dito. Naa, pero motor mato ni Papa bay. Patay dito pwede oy. Pwede na kay Rizado man to. Dili ba kung pasabot mabunalan ta ato. Ayaw na lang to oy. Gani no. Ay, inyuhan na lang balay din eh. Hala, pwede di ay. Pwede na na mga arkilara mo. Taysa, ha? Ikaw no? Gani na, para mapalit na tutong dulaan ba? Sige mi, baligyan na tong balay mi. Tara, butangan na tong kwarta. Tara, tara. Human ani din eh. Magulat ta sa buyer. O sige, tara.
Sir, mo ning for sale na house and lot.
Ah, okay ra man diay. Gwapo pod nindot.
Nya, sudlo na na to, sir.
Ay, hala, magbayar ni. Mao na lang mo palit sa balay din eh. Tara, doon na to. Eh, buntag, ma'am, sir.
Uy, may buntag ko day.
For sale ni inyong balay, day?
Ay, for sale na kay naman nakabutang.
Gusto unta na paliton day. Pila may baligya niyo ana day?
Sabot-sabot lang gud kay di man ta kontra. Ingna dinhi nga 5 mil. Di ka ta lugi anak me. Pait na na 5 mil.
Ah, sige. Singko mil na, ma'am, sir.
Uy hala, brato ra kay sir.
Gwapo ni kay mailad ra.
Unsa man kuwaon ninyo?
O sige, bayaran na to sir, basig mautro pang huna-huna ani.
Sige sige. Sa pwede ko mo tagay deed of sale.
O dara deed of sale day kay bayaran na mo dayon.
Unsa ni?
Deed of sale na day.
Ay, dili! Kwarta mo kinahanglan!
Sige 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 tagay tagay.
O dara day oh, 5 mil na ha.
Milang pitulo, ma'am.
Nya basaha daw diha okay ba na diha?
Okay man sir.
Tara.
Kwarta-kwarta jud ta dinhi. Makapalit na jud tag sakyanan nga pang bata, mi. Unsa kami? Baho kay kag baba. Baho jud ay.
Anong naa man ni diri sa gawas ang mga gamit dinhi? Taysa, nganong daghan kay kag kwarta? Di gyud mo maningog? Asa mo gi kag kwarta me? Nganong di man gyud mo mutingog? Asa ka gi kag kwarta dinhi ba?
Gibaligya na among balay.
Unsa gibaligya? Pagsulti mo ba? Unya, ngano magpahilak-hilak man mo?
Kami na nagplano, di ba?
Ikaw nagplano me nga ibaligya ning balay?
Di na dayon. Di baligya.
Unya, unsaon naman ni ron? Wa na tay kapuyan.